Ikinasa ng City of San Fernando City Public Employment Office o CPESO ang kanilang kauna-unahang Social Protection and Development Forum Handog Pasasalamat na ginanap sa Heroes Hall nitong Martes, November 26. Layunin nitong kilalanin ang ambag ng mga employers at iba pang mga ahensyang tumutulong sa pagpapalakas ng employment force sa syudad at sa pagbibigay hanap buhay sa mga Fernandino.
Handog pasasalamat sa mga kaagapay natin within the entire year of the function ng ating CPESO.
Kabilang ito sa mga adbokasiya ni CSFP Mayor Vilma Caluag na magkaroon ng socially developed and inclusive community.
And isa sa development natin, hindi mawawala ang employment. So, kapag pinakita kasi natin sa ating mga partners that we value and appreciate yung kanilang participation, nagkakaroon tayo ng more coordination and the more parang passion and advocacy for every Fernandino to land a job.
Ang aktibidad ay dinaluhan ng ilang mga paaralan na may inaalok na trainings para sa TESDA accreditation, private sectors at iba pang ahensya ng gobyerno gaya ng Department of Labor and Employment o DOLE. Ayon sa Provincial Director ng ahensya na si Maylene Gozun, mahalaga ang ganitong mga pagkilala sa usapin ng partnership at collaboration ng public at private sector. Nagiging mas matagumpay rin daw ang resulta ng mga government programs.
Pag strong ang partnership natin sa mga establishment, sa mga private sector, sa mga kumpanya, ay napapagandang lalo ang labor compliance. No? So, pag magandang labor compliance, masaya ang mga workers. No?
Dagdag pa niya, itinuturing ang human resource bilang pinakamahalagang yaman ng anumang bansa. Kaya naman, mahalaga raw ang mga katuwang gaya ng PESO para mas mapabuti ang kalagayan ng mga manggagawa sa Pilipinas. Habang ang DOLE naman ang nagpapaigting ng kanilang welfare at protection. Samantala, nagpasalamat naman si CPESO Acting Manager Mary Ann Biliwang kay Mayor Vilma Caluag dahil sa pagtatalaga nito sa CPESO bilang isang ganap na na departamento. Target raw ng CPESO na matulungan ang kahit isa sa miyembro ng bawat pamilyang Fernandino na mayroong mismatch occupation o mga individual na mayroong trabaho ngunit hindi ito akma sa kanilang kasanayan, edukasyon o karanasan. Hangad raw nila na mabigyan ng oportunidad ang mga ito na magkaroon ng tamang trabaho na mas angkop sa kanilang mga kasanayan at kwalipikasyon. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.